Buksan yung bintana kasi lilipad sila eh. Ay, oh, sabi ko na nga ba eh, nabuksan ko yung isa eh, lumipad eh. Yung isa hindi lumipad oh. Yung isa hindi lumipad yung isa. Hi guys, so happy Friday everyone. So kakagising lang natin kasi uh, today's Friday, wala tayong pasok. So kakagising lang natin. So nagugutom ako. So kain tayong tinapay. Kumusta pala kayo? Nagugutom ako, promise. Inom tayong tubig. Yung mata ko, kakagising ko lang. Ang sama ng panahon ngayon. Humidity na may merong ano, merong tawag na ito, turap. Yun guys, as you can see, masama. Yan, masama ang panahon. So, may sure siyang humidity. Ipapakita pala ako sa inyo. Yung dalawang, hi, Muni Muni! Hello! Dalawang bird. Alam mo dati, ang liit-liit pa nila. Tapos ngayon, sobrang laki na ng bird. Hindi natin pwede buksan yung bintana kasi lilipad sila eh. Ay, oh, sabi ko na nga ba eh. Nabuksan ko yung isa eh. Lumipad eh. Yung isa hindi lumipad oh. Yung isa hindi lumipad yung isa.